Hello guys! Welcome back to Jensie Vlogs and Mukbang. Ngayon guys, gagawa tayo ng homemade donut ang aking mimeriendahin.
Sila, tita, sabihin mo, Delo.
Ang oras ngayon guys is mag-aalas tres.
Ito mo doon. Ako dito sa ating kakain tayo.
Ayan guys, isang cups, two cups, and three cups. Ayan, hanggang three cups lang guys ang ating gagawin na donut. And all-purpose flour yan guys. And baking soda, sugar, and one cup. And mix-mix lang with ang uh, kamay ng aking anak. Yan, isang cup na tubig at yes, nilalagay natin sa tubig, tutunawin. Ayan, mix-mix lang natin yung yes na nilalagay natin sa tubig. Yan, transfer ko yan din sa cups guys kasi para ma-measure ko din. Ayan, nilagay ko na sa measurement at unti-unti lang natin guys ilalagay sa flour para hindi siya, um, yan lang, ganoon lang. Ah! Yan, mix-mix lang natin siya guys. Ayan, hanggang makuha na natin yung textures na ating gagawin sa masa. Ngayon guys, in-add, nag-add pala kami ng star margarine para may lasa din siya. Ang magmamasa yan guys, ang aking macho na asawa.
Galaw tuloy.
Ayan. Hirap na hirap siya guys magbukas ng margarine. Habang may makulit na kamay na gumagalaw, na gusto kunin ang margarine. Ayan guys, nilagay natin ng margarine. Imimix lang natin ng na unti-unti hanggang magkaroon din yung iba ng margarine para Masarap ang ating dough para sa donut. Ayan guys, ang mister ko pala ang, uh, ang magmamasa dahil nga nakakapagod din kasi magmasa. Lalo na kung ilan minutes pa siya mamasahin para ma-perfect yung dough natin para sa donut. Para hindi siya bagsak guys. Yan, ang mister ko kasi malakas. Kayang-kaya niya yan. And add lang, add lang tayo talaga tayo ng harina hanggang natin makuha natin yung perfect na dough para hindi siya kumapit sa kamay natin, lalo na sa, ayan, lalo na sa mga fast forward lang natin yan guys para mabilis lang. O, diba? Ganyan lang guys magmasa. Hanggang thirty minutes yan guys, hanggang ma-perfect yung dough. Ayan. Ganyan lang guys ng masang-masa hanggang ma-perfect. Perfect na perfect yung paggawa. Para hindi siya bagsak. Ayan. Ikot-ikot, ikot-ikot, ikot-ikot. Ganyan lang guys. Para ka nang mamasahe dyan. Add lang, add lang ng flour hanggang perfect lang. Mapaperfect natin. Ayan. Ganon, ganon, ganon lang. Pagkatapos natin masahe, lalagyan natin yung oil ng lalagyan. Tapos, pati yung dough, lalagyan natin ng oil para siya hindi kumapit sa, sa lalagyan. Din para din tumubo din siya na maayos. Ayan. Ganyan ginawa. May sinusulat siya dyan. Ayan, ngayon tinakpan na. At ngayon, tumubo na yung dough. Uh, ready na din na masahin ulit para gagawa na ng donut.
Ano mo kaya itong bata?
Ay, mga macho. Ayan, macho. Macho nagmasa, guys.
Nice eh. Sa'yo yan. Ayusin mo. Ayusin mo.
Hmm.
Hindi na yan.
Hindi ka kita. Mayo.
Kulang pa yan. Kulang pa sa...
Dapat din, bilogin muna dapat. Ganyan ba? Kaya mo kalahati.
Ganito. Kulang pa sa akin eh. Sa'yo yan.
Pagawa ka ng space
Wow.
Ayan guys, ganyan ang ginawa ng asawa ko.
Oh,
Ayan, ginamit yung baso dahil wala kami panghulmaan ng pangdunat. Ayan, inulit niya ulit. Ayan, kasi nipis kasi una niyang ginawa. Ayan, talagang literal talaga guys. Baso ang ginamit.
oh.
Tapos yung lalagay ng olive oil, yung pangbutas niya para talaga as in talagang donut na donut.
Ay, ay, kuya. Oh.
<laughs> Diba? Diskarte lang talaga guys. Kung marunong ka talaga, kung may, may diskarte ka talaga, yan gagawin.
Ganun ka pa. Ganun.
Ayan guys, ang ginagawa ko lang dyan guys, manggulo.
Ano?
Ayan, manggulo lang ako dyan guys. Wala akong ginawang matino dyan. Yan lang, ginaganyan lang ginagawa ko. Para mahilig lang manggulo.
Ah, ito.
Ayan guys, asawa ko talaga niyang gumawa guys. Siya din nagbilog, siya din naghulma, siya lang din din nagmasa. Ayan, yun ang ginagawa ko lang.
Ah.
Oh, mali yata na.
Nanggugulo.
Ito.
Ganito yung ginagawa ng iba eh. Ito yung tawag.
Gagawin ko yung snow. Snow cake. Kaso, tinapay siya. Ikot na. Ganito yung ikot. Gagawin natin yung snow. Snow tinapay.
Yan, may laki man yan. Okay na ba yan laki?
<laughs>
Sa akin snow tinapay. Lakihan ko muna. Iwalay ninyo ito.
Uy!
Palakihan ko pa sa akin.
Oh. Bango niya.
Haba. Yan.
Napakapal, napakapal pa.
Dapat na may kuwan. Harina.
Ito pa. Another one.
Ano yung pinagagawa mo? Ano gagawin mo pandesal yan?
Oh, tinapay. Tinapay snow. Ah, ah, ah. Wait lang.
Sige, mamaya para sa mamaya magpandesal. Right. Ito lang ang pala.
Yung iba, gagawin ko is snow tinapay.
Breadcrumb.
Yun lang kaya ko.
Wow! Okay na yun. Hindi na kailangan na ibilog-bilog yan.
Ito sa akin to.
Yan. Para mamaya mayroon tayong kakainin.
Okay. Ah, tinapay. Mga pandesal niya.
Lagyan mo sa plato, kuya.
Lagyan mo ng plato yan.
Ano plato?
Papalakihan ko pa. Uy! Ang ginawa ko, Cesar.
Lagyan mo na doon.
Lagyan natin breadcrumbs. Para, para talagang pandesal talaga siya.
Alam ko lang, durog lang ang tinapay.
Oo nga. Ate,
Hawakan ko pa.
huwag mo habaan na. Sakto na yung tinuod.
Kumain ko.
Hey, hey.
Ayan guys, pagkatapos niya, gumagawa pa rin siya ng donut. Pero ang isa kong anak, kung gumagawa naman siya pang pandesal daw, para lang, para daw mamaya.
Ito, palapis na palapis.
Yan, marami na din siyang ginawa na para sa donut.
Sa kuya.
Yan, marami-rami din guys ang gawa namin.
Ah.
Talagang isang kilo po yan. Yan, tinakpan namin yung iba. Alam niyo guys, na nag-video nito, anak kong babae. Yan, ang magulo. Yan, nagkuha na tayo ng mantika. Nagpainit tayo ng mantika na. Yan, hintay lang tayo kumulo.
Ito guys, ito na mga donut.
Ayan, yung mga do.
Ito. Ito gagawin pandesal.
Nagsintubuan na.
Tapos ito yung
Ayan. Umalsa na siya guys. Malinis po yung mesa namin na. Ayan. Giprito ko na yung dough. Ayan. Prito-prito. Prito-prito.
oh, si ate.
Ayan guys, binalidad ko na. Binalidad ko na lahat. Ayan. Hanggang maluto siya. At, ayan, ready to serve na siya guys. Pag, pag naluto na lahat.
Mama?
Ayan guys, ahon na natin. Ahon na natin sa mantika. Lalagay natin sa strainer. Ayan. Ayan. Lagay na natin. Yan, second batch na yan guys. Nilagay ko. Ah, huling, huli na yan kasi marami na akong ginawa. Ayan. Huling-huli na yan guys. Hindi ko na binidyo lahat dahil hahaba na yung video. Ayan, gumawa din ako ng pinaka-sauce niya para may lasa-lasa na din. At namigay tayo dyan sa kapitbahay. Sa aking pamilya, syempre, unahin natin pamilya bago yung kapitbahay. Ayan, maraming ginagawa.
Malaglag ka, malaglag ka.
Yeah.
Sulit na sulit guys ang gawa natin. Kasi napakasarap at perfect na din siya. Hindi na kailangan bumili sa labas. Talaga, gagawa ka na lang talaga ng homemade mo. Kung hindi ka talaga tatamarin paggawa, talagang may merienda ka talaga. Ayan. Marami, marami siya guys. Pero naubos din siya guys.
Hmm, tingnan natin, masarap. Hmm.
Mm, sarap.
Ano pa nila, donut.
Mm, sarap.
Sarap.
Mm, sarap. Mm.
Hmm.
Mm. Sarap pala yung sauce. Sarap guys. Sulit. Merienda. Mm. Mm. Gusto mo muna yan? Kala mo uubusan? Mm.
Ano, sukal?
Mm? No?
Sukal. Good, good.
Kay Kuya John po nito.
Ah.
Ah, kay Kuya John po nito. Kamihan. Yan. Ah.